Mga Awit, Chapter 8. Sa punong manunugtog sa Gitith, awit ni David. O Panginoon naming Panginoon, pagkadakila ng iyong pangalan sa buong lupa, na naglagay ng iyong kaluwalhatian sa itaas ng mga langit. Mula sa bibig ng mga sanggol at mga pasusuhin ay nagtalaga ka ng lakas dahil sa iyong mga kaaway, upang iyong mapatahimik ang kaaway at ang tagapaghiganti. Pagka aking kinukonsidera ang iyong mga langit, ang gawa ng iyong mga daliri, ang buwan at ang mga bituin na iyong itinalaga, ano ang tao na iyong inaalaala siya, at ang anak ng tao na iyong dinadalaw siya? Sapagkat ginawa mo siyang mababa ng kaunti kaysa sa mga anghel, at kinoronahan mo siya ng kaluwalhatian at karangalan. Iyong ginawa siyang may kapangyarihan sa mga gawa ng iyong mga kamay. Inilagay mo ang lahat ng bagay sa ilalim ng kanyang mga paa. Lahat ng tupa at baka, oo, at ang mga hayop sa parang, ang mga ibon sa himpapawid at ang mga isda sa dagat, at anumang dumaraan sa mga landas ng mga dagat. O Panginoon, naming Panginoon, pagkadakila ng iyong pangalan sa buong lupa.